Tol! First time ko lang pala magluto ng panga ng tuna. Hindi ko inakala, mga tol, napakasarap palang pagkadali ko dito sa panga ng tuna. Bali, ang ginawa ko dito, mga tol, minarinate ko lang siya sa ginger para matanggal yung lansa, mga tol. Tapos naglagay rin pala ako ng bawang, pati sili. Tatanggal din ng lansa yan, mga tol. So ayan, naglagay rin pala ako ng kalamansi, tapos onting toyo. Naglagay rin ako ng asukal, tapos minarinate ko lang to sa loob ng 30 minutos o hanggang kumapit na yung pampalasa natin doon sa panga ng tuna. Painit na pala ako ng griller, mga tol. So naglagay ako ng butter, nilagay ko pala yung tuna na panga, tapos nilagay ko yung marination. Pwede rin naman kayo gumamit ng uling para kung gusto nyo mag-ihaw, mga tol. So ayan, binaligtad ko lang, tapos ihalo pa rin natin yung natitirang marination, tapos malapit na maluto yan. Bali, mga tol, niluto ko lang pala siya sa loob ng 4 minutes each side. So ayan, mga tol, pwede na natin tanggalin yung ating tuna doon sa griller natin. So ayan tol, plating time na tayo dito. Lagay natin, tol, yung marination na pinakuluan natin doon kanina sa griller natin. Tapos maglagay tayo ng chopped chilies, mga tol, pati roasted garlic para additional flavor dito sa ating panga ng tuna. Another dish na naman tayo, mga tol, ulam ideas o pulutan na naman to, mga tol. Bagay na bagay na naman sa masarap na inumin na malamig na beer at hard na drinks, di ba? At syempre, para gusto mo ang video, don't forget to like and follow my page, mga tol. Tapos ayan, nyarap!